Hello, hello guys. Good morning. Another day, another work. So yan guys, no, siyempre masaya ang araw ko ngayon dahil off bukas. Sana all. So magtatapon ako ng basura. So ihinto muna ako guys kasi nung isang araw nagtapon ako ng basura, iba yung natapon ko, yung dala-dala kong mga gamit. So ngayon is maghinto muna ako dito guys para tingnan kung saan ang itatapon ko kasi parehong paper bag at parehong color pa. So yan guys, no, ito pala yung tapon ko na basura. Ay naku, tanga-tanga talaga ako. So yun nga guys, sikat na sikat ngayon yung Selos guys. Nagselos talaga sila. Bakit kasi nagtrending yung kay Shaira? Alam nyo guys, no, huwag nyo naman sabihin na magnanakaw si Shaira. Kasi una sa lahat guys, oo nga, ginamit niya yung beat ng song na yun para may naiba rin kasi doon sa ano eh, yung lyrics, parang maybe maano yung kay Shaira, yung malakas yung tunog ng kay Shaira. So yung Kiling guys, slow lang, pero guys is pareho din sila. So yun guys, no, hindi naman siguro nagnakaw, hindi naman kasi, marami naman kasi nagka-copyright ng mga lyrics guys sa Pilipinas, pero hindi rin nagte-trend. Yung kay Shaira kasi is nagtrend talaga, worldwide talaga, pati ibang lahi nagsayaw-sayaw guys dahil ang ganda ng song niya, promise. So yun nga guys, no, wag na kayo mag-away-away sa comment section na masasali pa yung mga relihiyon ng isang tao, ganyan. Is pare-pareho tayo guys, magpa, ano, Muslim, Christian man yan, o ano man yan na lahi guys, is pare-pareho tayo. Kahit iba-iba yung belief natin. Pero wag tayong, wag, wag natin isama yung pang-relihiyon, ganyan, o may nag, nagkamali naman si, ano, nagkamali naman si Shaira, nagkamali yung team niya sa pagkuha ng ano na yan, pero hindi nila sinasadya na mag-viral talaga ng ganun nala, mag-viral talaga, pati ibang lahis, gusto makisayaw din, ganun. So, ano, okay naman sila guys kasi nag-ano na yung team ni Shaira, nag-message na sa team ni Miss Linka, ganyan. Is okay, ano na na sila, huwag na kayo mag-away sa comment section. Grabe yung mga comment section, mga below the belt na talaga about religion, ganyan. So, huwag naman natin ano yun dahil sa song lang. Actually guys, is yung song na yan guys sa Muslim guys, wala akong masyadong alam ha, is bawal kasi na mag-awit-awit ganyan. Pero, hay nako, peace of mind na lang tayo kasi nakaka-enjoy talaga yung selos. Nakaka-enjoy talaga sa kaming mga O F W sa TikTok. Nakikita ko grabe, nag-enjoy talaga sila ng dahil sa selos na yan. Diba? So, ano, okay na sila. Nag-message na yung team nila. Eh, wag na kayo mag-away-away kayong mga, ano, kayong mga fan, ganyan. Kasi kayo rin naman ang nagpa-viral sa kanya. Kung hindi dahil sa viral niya, is hindi naman lalabas yan, hindi naman mag, ano yan, mag-react yung may-ari. Pero nag-viral talaga kasi maganda nga. So, yun. That's all for today, guys. Thank you. Uh, don't forget to follow and sa hindi pa naka-follow, paki-follow din. So, salamat and share. So, salamat. Bye!